Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kabuhayan ng 3,000 dating NPA sa Caraga tinugunan ng bagong tatag na organisasyon. 6.3 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo na samsam sa Palawan, walong sospek arestado. Na stranded na bangka na may lulang 12 pasahero na iligtas ng Zamboanga City Police.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kapayapaan at kabuhayan ng mahigit 3,000 mga dating rebelde at kani-kanilang pamilya sa Caraga Region, iyan ang tinugunan ng bagong tatag na United Caraganon for Peace and Development Federation Inc. o UCPDFI. Ayon sa grupo, mahalagang pagkakaisa ng mga dating kasapi ng NPA para sa kanilang reintegrasyon at para sa mas maunlad at mapayapang pamayanan. Pinuri rin ng grupo ang suporta ng pamahalaan, partikular ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, na nagbibigay ng tulong pinansyal, kabuhayan at serbisyong panlipunan. Formal na inilunsad ng OPAPRU ang UCPDFI nitong Lunes sa ilalim ng Community Assembly for Peace and Development na dinaluhan nina Secretary Carlito Galvez Jr., mga gobernador ng Caraga at 286 na mga dating rebelde. Nasabat ng mga tauhan ng 2nd Special Operations Unit Maritime Group, katuwang ang Balabac Special Boat Crew at Rio Tuba Maritime Law Enforcement Team ang mahigit 6.3 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa operasyon sa karagatang sakop ng Barangay Malihod, Bataraza, Palawan nitong September 8. Huli ang walong suspect kabilang ang boat captain habang nagbabiyahe ng 380 na mga kahon ng walang kaukulang permit at health warning na mga sigarilyo. Ayon sa pulisya, malinaw itong paglabag sa Anti-Agricultural Smuggling Act, Graphic Health Warning Law at Customs Modernization and Tariff Act. Ang mga suspect at ebidensya ay dinala sa Balabac SBC para sa tamang disposisyon. Matagumpay na iniligtas ng Zamboanga City Maritime Police Station ang 12 pasahero, kabilang ang 6 na menor de edad matapos ma-stranded ang kanilang bangka sa karagatang sakop ng Barangay Ayala, Zamboanga City nitong September 8. Ayon kay Police Captain Alan Pestañas, nasira ang axle ng bangka dahil sa malalakas na alon at ulan habang naglalayag mula Tabuan, Lasa, Basilan patungong Zamboanga City. Agad nagkaroon ng search and rescue operation ang mga tauhan gamit ang patrol boat at matagumpay na nailigtas ang mga pasahero bandang 1:45 a.m. Dinala sila sa Regional Maritime Unit 9 at agad tinulungan ng Zamboanga CDRRMO. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.